Mga kaibigan, mga kababayan at mga ginigiliw kong mga kamab, ito pong ating tatalakayin, mga kaibigan, ay isang nakakatulig, oh, na mga eksena dito po sa ating showbiz. Chika! Sapagkat mga kaibigan, napapabalita nga pong itong mga kaibigan. Ha? Si Tolits, dumidiskarte na naman, ha? Magkakaroon na naman ng ika nga scoring, ha? Ito po ang tumpak na balita. Ating munang basahin upang tayo meron pagbatayan ng ating mga komento. Iniluwal ang Primanda, Primo plus Amanda tandem nila Lito Lapid at Lorna Tolentino sa kapamilya teleseryeng FPJ's Batang Quiapo. Kahit senior citizens na sila, maalab ang kissing scene nila last year. Bigay na bigay. Sa totoong buhay, pinopormahan na ba nitong si LL si LT? Aha. Oh. At ayon dito kay Lolit, sabi niya, nakuday, tili, sabi ni, ano, dito sa balita, nakuday, sabi ni, tumitili si Manay Lolit, nito nga nakaraang Hunyo sa Huwebes, sa Super Sam Restaurant sa Scout Tobias Street, Quezon City. May payo raw kasi itong si Manay Lolit Chismosa kay Lorna. Sabi ni Lolit, sabi ko sa kanya, lagi mong isipin, galing ka kay Rudy Fernandez na mas mataas noon ang level, di ba? Sabi ni Lolit. Dapat pagpipili ka, dapat ka-level ni Rudy, no? Like who? Eh hindi kung may makakakita nga siyang kalibel ni Rody. Rody tuloy. Kahit wala sa showbiz, ka-level man lang sana ng status ni Rody. Ay, Rody. Ni Rudy, di ba? Sambit ni Lolit Solis. Ano nga ba ang estado nitong si Lito Lapid, ha? Ayon po kay Lolit, hindi siya pabor na magkamabutihan sina Lorna at Lito. Mabilis na tugon ni Manay Lolit. Hindi no? Diyos ko, matapos anakan ni Lito si Michelle Ortega, gusto pa niyang anakan si Lorna?
Si Michelle ay alaga rin. Dali mga kaibigan, ha? Si Michelle ay alaga rin ni Manay Lolit. Ang anak ni Lito at Michelle ay ang kapuso actress na si Ysabel Ortega. Single ba ngayon si Lito? Walang partner? Forever naman silang magkasama ni Marisa. Hindi naman humihiwalay si Marisa sa kanya ever since, say ni Manay Lolit. Ang tinutukoy ni Manay Lolit ay si Marisa Tadeo, Mrs. ni Lito. At ano nga ba ang masasabi dito ni Lorna, ni LT kay Liti, kay LL, kay Lito? Sinusuyo ba talaga ni Lito si Lorna? Nililigawan? Siguro nagpapahaging-haging kung makalusot. Okay, kung hindi makalusot, okay din. Makakalusot ba? Hindi, no? Pagtanggi ni Manay Lolit. Anong sagot sa kanya ni LT nang pagsabihan niya ito? Sabi niya, hayaan mo muna, Nay. Ano-ano lang yan, kati-kati lang, kati-kati lang, oh. Yun lang daw ang sabi ni Lorna kay Lolit, kati-kati lang, ha? Hindi kaya dapat ay siya munang manager ni Lorna ang unang ligawan ni Lito? Hindi, no? Day, ang tagal-tagal ng artista ni Lito Lapid. Ngayon lang niya ako binigyan ng birthday gift, no? Sambit ni Manay Lolit. It means talagang may ano, may ulterior motive. Ano, ipagbibili ko ang kipay. Ito ha, may pagkaano to ha, sensor to ha, kipay, kepyas yata to. Oh. Oh, sabi ni Lolit, oh, ito ha, kasi binabasa ko lang to. Sabi ni Lolit, it means talagang may ano, may ulterior motive. Ano, ipagbibili ko ang kepyas ni Lorna doon sa binigay niya? Kailangan pa ba ni Lorna ng lalaki sa buhay niya ngayon? Napabuntong hininga si Manay Lolit. Ano lang yun ng babae, yung inspirasyon, iyong ipinagmamalaking may nanliligaw pa rin sa akin, ganon. Nag-throwback si Manay Lolit Solis sa panahong ang magkapartner sa totoong buhay ay sina Rudy Fernandez at Alma Moreno, na pareho niyang alaga. Iba pa ang manager noon ni Lorna Tolentino. Magkaribal noon bilang sexy stars ng Regal Films sina Lorna at Alma. Buntis si Alma sa panganay kay Rudy na si Mark Anthony Fernandez, habang may sinushoot si Alma na movie with Lorna noong late 70s.
Deny ng deny noon si Alma na buntis siya. Kasi pag unang buntis mo, maliit eh, balik tanaw ni Manay Lolit. Dinideny niya kasi parang nakakasira sa career ni Alma. Kasi sexy star siya eh. So, hindi pwedeng manganak pala, di ba? O, 5 months na siya noong buntis. Palaki ng palaki ang tiyan, ha? Naaalala ni Manay Lolit ang aniyay pambibiti ni Lorna sa shooting ng pelikula nila ni Alma. Hindi ko pa hawak si Lorna, maldita si Lorna. Ha? Yan yung sabi ni Lolit. Ha? Talagang panay ang delay ng pot. PTH sa shooting para lumaki ang tiyan ni Alma. Ang Lorna talaga, panay ang delay para lumaki ng lumaki ang tiyan. May ano to, bad words to, oh, Alma. Eh yung nanay ni Lorna, di ba, may pagkamaldita, talaga pinapadelay siguro. Hindi pwede si Lorna, chu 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 chu. Nako, talaga dai, palaki ng palaki, hindi mo na maide-deny. Nung una, maide-deny mo pa. Kasi nga baka mas makasira sa career. O, sa huli, si Manay Lolit na raw ang nagsiwalat ng kalagayan ni Alma. Dai, nung diretso talaga ang bewang ni Gaga, hindi mo na madedenay. Oo, talagang buntis siya. Ako na ang umamin. Kaya anuman, eh parang may credibility ka, inamin mo. Tandaan si Lolit. Oh, hirit pa ni Manay Lolit, ukol sa ngayon alagang si Lorna, tapos na yun pala. Ending siya rin magiging jowa ni Rudy Fernandez. Nakakaloka. Kahapon, June 7, ang 16th death anniversary ni Rudy Fernandez at binabakante talaga ni Lorna ang June 7 ang 16th death, oo. Talaga ni Lorna ang araw na ito para magsadya sa Heritage Memorial Park kung saan nakalibing ang namayapang asawa. Taon-taon niya itong ginagawa kung saan nagpapamisya siya roon. Hindi lang sa death anniversary kundi pati sa kaarawan ni Rudy. Sa caption ng Instagram post ni Lorna kahapon, publish as is, until we meet again. Oh, 16th heaven, 16th in heaven, our life and love. Oh, ayon kay Lorna. May post din si Rap Fernandez, anak ni Lorna at Rudy.
Na kumakanta ang anak niyang si Tori ng Time and Tide na itaas sa puntod ni Kuya Rudy. Napakaganda pala ng boses ni Tori. Kaya kung sino man napipisil na magiging kapartner ni Lorna, dapat natanggapin itong bahagi na sa buhay ng aktres ang namayapang asawa at hindi nito kayang palitan. Iyan din ang nakikita ko kay Zsa Zsa Padilla pagdating kay Dolphy. Pag meron ba talagang namamagitan kay na Senator Lito Lapid at Lorna Tolentino o baka para lang sa kanilang Primanda Love Team. Ayaw na lang ng aktres na pag-usapan pa ang ibang naniligaw sa kanya. Naintriga talaga ako sa mas batang aktor na pumuporma sa kanya pero hindi umubra sa premyadong aktres. Maaring naiisipan ni Lorna ang isang habilin noon ni Kuya Rudy na okay lang daw na mag-asawa siya uli. Basta wag naman daw sana sa mas bata pa sa mga anak nilang si Rap at Renz Fernandez. Ayan ang mga chika, mga kaibigan, mga chika boom boom. Now, mga kaibigan, ha, sa atin naman, labas naman tayo dyan kasi kanya-kanya naman sila ng buhay, di ba? Oh, lahat naman tayo nangangailangan, di ba? Huwag mo sabing hindi nangangailangan ng 50 pataas, di ba? Kung yung mga 50 plus pangalan, nangangailangan pa yan ng matindi, di ba? Oh, 60, oh, 60 na, senior na mga kaibigan, senior na, talagang medyo dumudulas pa siguro, di ba? Hindi natin masabi. Oh, now, my friend, syempre Lorna Tolentino pa rin yan, mga kaibigan. Iba ang may pangalan, my friends. Tsaka nung panahon ni Lorna Tolentino, nung dalaga siya, talagang hindi mo matatawaran, mga kaibigan, di ba? Iba ang gandang Lorna Tolentino, my friends, di ba? Ang matindi lang dito, itong si Kalito. Di ba? Kasi mga kaibigan, lahat ng may ano, di ba? Siguro lahat ng mga kasabayan niya na gusto niya siguro nung panahon nito, ha, ako ha, opinion ko lang to. Siguro nung panahon nakikita niya to mga to, hindi pa niya kayang mapatikman lahat, di ba? Di ba mga kaibigan? Kasi ganun yun eh. Hindi pa niya matitikman lahat. So parang nire-reserve niya. Pag namatay ang mga partner niyo, ako na matitira. Diba? Parang siguro alam ni Lito Lapid na mas mahaba ang buhay niya eh. Parang opinion ko lang ha. Siguro nakita niya na to si Lorna kay Rudy. O mamamatay din yan si Rudy, mauuna sa akin, di ba? O, ay sa akin ka rin mapupunta. Parang gano'n din yan eh. Nung, di ba kay ano, kay Snooki, di ba? Eh, nachismis din to kay Snooky Serna, di ba? Mga kaibigan, di ko na maalam yun ha. Napabalita lang noon. Chismis nga, di ba? Na nung medyo nangailangan si Snooki, di ba? Tapos binigyan ni Kalito ng salon, di ba? Yung mga ganun ba? Hindi natin alam yun, di ba? Binigyan ng parang parlor yata o salon ni Kalito, di ba? So, nung nahiwalay dun sa unang jowaers ni Snooki, di ba? Nung kay pangalan nga nito, yung si ano, dulo ng dila ko, basta yun na yun, yung ex niyang is artista din. Di ba? Nung nahiwalay nga doon, itong si Lito, eh napabalitang taga-salo to eh. So, syempre, senador yan, di ba? O, nagbigay yata ng pambukas ng parlor o salon. Di natin alam. So, yun ang bali-balita na regalo ni Lito, di ba? Kapalit ng, di ba? Alam nyo na. Oh. Eh, hindi natin alam yan. So, syempre, mahusay talaga tong si ano, di ba? Mahusay talaga si Pinuno, mga kaibigan. Isipin nyo, lahat ng mga pwedeng tikman, titikman, di ba? Oh, kakanta na lang si Pinuno ng patikim-tikim, di naman makatikim, di ba? Patingin-tingin, di naman makatikim. Oh, mayroon pang LT, meron pang Snooki, di ba? Nakakatamis, ha? Napakatamis ng ganitong buhay. Ah. Nakakabaliw ng ganitong buhay. Ah, mapapakanta si Kali ito, di ba? Di ba si Lito Lapid, tahimik lang, di ba? Oh. Si Pinuno, tahimik lang. Pero sagana siya sa pondo, may budget sa Senado. Si Pinuno, papili-pelikula lang. Diba? Tahimik lang si Pinuno. Wala siyang kaaway, hindi siya nag-eepal na katulad ni Bad Boy Sile na nagmamarunong, tali-talinuan. Si Pinuno, simple lang. Tuloy-tuloy ang sahod sa Senado, may sahod pa sa pag-aartista. Si Pinuno, chick boy lang, nalolorna Tolentino, naiisno kay Serna, wala pa dyan ang mga mas bata. Di ba? Oh, may mga ano pa yan eh. May mga alaga pa si Pinuno na mga mas bata pa dyan. Si Pinuno, simple lang. Di ba? Sungkit-sungkit lang kunyari, di ba pag nadadali, ha? Gaat si Pinuno eh. Di ba? Mga dapat, mga style dapat na mga gagayahin ng mga ano, takbo kayong senador, tapos, di ba? Nungkit-nungkit ka lang ng mga medyo, di ba? Anong sasabihin mong senior? Di ba? <clears throat> Sabihin natin. Anyway, syempre, mag-i-election na naman. Marami na naman mga idol-idol na mga butanding mga boplaks, di ba? Eh, sabagay, syempre, di ba? May ano yan, may lugar sina Backer yan. Matalino si, alam nyo mga kaibigan, kung mayroong mahusay na politiko sa Pilipinas, it's Lito Lapid. Marunong siyang gumamit ng fame niya eh. Ganun yun eh, fame and fortune yan. So, tingnan nyo ha, itong pinuno, eh, may Coco Martin, di ba? May magtataas ng kamay niya, mga artista na yan, pag kinaibigan niya. Imagine mo yung followings, di ba? Boto yan, mga kaibigan. And ako, mga kaibigan, ako hindi ko naman alam to ha. Ako, opinion ko lang to, mga kaibigan ha. Eh, alam nyo kasi, ayon sa aking puting panty, di ba? Bibigyan ko kayo ng isang sample lang ng classic na property ni Kalito, di ba? Si Kalito, eh merong, di ba? May mga property yan dyan sa Subic, di ba? May property yan dyan. May mga lihim na mga ano yan, di ba? Hindi ko alam kung totoo ha. Chismis lang to, chichismis ko na sa inyo. Di ba? May mga property yan sa Camp John Hay, dyan sa Baguio. Mga mamahalin yon, mga kaibigan, yan, magkakapit, magkakaano yan eh, magkakatropa sila ni Villar. Oh, diyan sa Subic meron, di ba? May mga ano yan sa diyan sa may Pampanga, mga malalapad na mga tahimik lang yan. Di ba? Eh sabi ko sa inyo, hindi rin natin alam kung nakapangalan ba sa kanya yung mga chopper na, di ba? Ako, simple lang akong tao. Siyempre, hindi ko alam yan kung totoo yan. Di ba? Mga simpleng buhay lang ni Kalito. Di ba? Oh, may mga rest house yan dun sa ganitong lugar, di ba? Ayoko nang banggit-banggit eh, mamaya. Madali ako ni Kalito eh. Siyempre, eh, ako naman eh, oh, alam ko, di ba? Oh, alam ako sa chismisan na ganyan, di ba? Oh, alamin natin yan. Kalito pa. Pag nagre-reunion yan, sama pamilya, sarap buhay, di ba? Tapos yung mga butante, ha? Bagay, kanya-kanya kalayaan naman tayo dyan, mga kaibigan, di ba? Ayoko nang magbigay sa inyo ng mga detalye. Diba? Dati kasi rin ako ano eh, naging tik-tik din ako dati. Tik, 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 tik. Wow, alastik si Kalito, di ba? Mahusay talaga yan. Pinuno, tahimik lang, di ba? Matindi nun, mga kaibigan, nakalabit pa niya si Lorna, di ba? Talagang maasahan mo talaga ang robas, di ba? Parang robas para sa mga siyalabas, di ba? Parang ganun eh, robas, di ba? Walang yan naman buhay ito. Hindi, biro lang ako. Huwag mo kayo magagalit sa akin, ha, pinuno, ha. Eh, bata pa ako, talaga kamukha ng tatay ko yan. Oh, sabi ko sa inyo, nung kabataan ng tatay ko, yung mga tiyahin niya, tsaka yung nanay niya, talagang ito sinasabi, kamukha, Lito Lapid, kamukha ng tatay ko yan. Nung kabataan nung airpot ko, ayan ang mga kamukhang kamukha niya, di ba? Ginagaya nga ng tatay ko, nagbe-bend tumbling din yung tatay ko noon eh.
Anyways, mga kaibigan, magkakaiba tayo ng opinion, kuro-kuro at pananaw. Eh, syempre, buhay nila to, hindi natin pwedeng pakialaman. Kaligayahan ng tao yan eh. Hindi natin pwedeng pigilan yan. Diyan sila masaya, give it to them. Bang sa atin lang, syempre, pagka obligasyon sa gobyerno, dapat hanapan natin sila and dapat hindi talaga sila maging balat sibuyas dito. Kasi tinatanong natin dito eh, gaano kalaking pondo, sahod ang binibigay sa'yo? Diba, nag-aartista ka pa. Ano na ba ang accomplishment mo sa Senate, di ba? Mga kaibigan, mga ganun tanong kasi yun eh. Ano na ba ang napapakinabangan ninyo ngayon nating mga Pilipino? So yung mga legitimate question na naman at syempre, tayo pumipitik lang naman doon sa kanilang mga ego, di ba? And yun lang naman ang pwede natin gawin, mga sar. Kasi yun na naman eh, wala naman tayong magagawa kasi nandiyan na sila eh. Ano man ang gawin nila sa pera, sa pondo, ano bang magagawa ng isang ordinaryong mamamayan tulad natin, di ba? Anyway, ano man ang inyong pananaw, opinion, comment down below. Maraming salamat sa nagla-like at nag-share nitong ating video. And of course, kung nais ninyo maging updated pa sa mga itong uri ng talakayan, please don't forget to subscribe, mga kaibigan. At para maging updated kayo palagi sa ating mga ganitong uri ng topic.